Sa isang kaakit-akit na nayon na natatakpan ng nyebe sa taglamig, nagpasya ang isang batang pusa na si Lily na gumawa ng snowman sa kanyang likod bahay. Maingat niyang hinubog ang nyebe sa isang malambot na anyo ng pusa, kumpleto sa isang cute na mukha at makulay na scarf. Sa kanyang pagkamangha, nang matapos siya, ang snowman ay biglang nabuhay, na nagpapakita ng isang masiglang espiritu na tinatawag na Frosty. Si Frosty, ang snowman, ay puno ng kagalakan at pag-curiosity tungkol sa mundo. Agad silang naging magkaibigan na hindi mapaghihiwalay. Nag-explore sa snowy landscape ng magkasama. Nagsasayaw sila sa mga snowflakes ng mga burol. At naglalaro kasama ang iba pang mga hayop sa Winter Wonderland. Gayunpaman, habang lumilipas ang mga araw, nagsimulang uminit ang panahon. At nag-aalala si Lily na matutunaw si Frosty. Isang araw, narinig ni Frosty ang tungkol sa isang mahiwagang winter festival na nagaganap sa isang kalapit na gubat at pinilit si Lily na sumama sa kanya sa isang pakikipagsapalaran. Naglakbay sila sa nakakaengganyong gubat. Nakatagpo ng mga kaibigang hayop, kumikislap na ilaw, at masasarap na pagkain. Nang marating nila ang festival, lumalakas ang init ng araw. At unti-unting naramdaman ni Frosty ang epekto ng tumataas na temperatura. Nais ni Frosty na tamasahin ang festival. Kaya't siya ay sumasayaw at naglalaro. Ngunit napansin ni Lily na unti-unti na siyang natutunaw. Nang malaman na limitado ang kanilang oras na magkasama, nagbahagi sila ng taos-pusong pamamaalam habang lumulubog ang araw. Sa mga luha sa kanyang mga mata, nangako si Lily na palaging aalalahanin ang kanilang mga mahiwagang pakikipagsapalaran. Sa isang huling pagsabog ng mahika, nagbago si Frosty sa mga kumikislap na snowflakes. Umiikot sa paligid ni Lily bago nawala sa kalangitan ng gabi. Bagaman siya ay labis na nalungkot, nakatagpo si Lily ng aliw sa kanilang mga alaala. Habang nagpapatuloy ang taglamig, madalas siyang tumingin sa mga bituin. Naniniwala na si Frosty ay nagmamasid sa kanya, na nagpapaalala sa kanya ng mahika ng pagkakaibigan at ang kagandahan ng kanilang oras na magkasama.